Boss. Baligya nimo na?
Ha?
Baligya. Puta siya.
Lisod ra ba kog barog ani?
Ha? Eh,
Balik kay bugat kayo. Ibaligya man.
Eh, nasa ba?
Inausa.
Oh.
Ay, sorry.
Ay, haman, bisa pa man gikan nimo.
Kuan ay mga butang atong mga 5 ka kilometro.
5 ka kilometro pa ni gikan? Untong layo ag.
Agi pag sapa usa.
Ha?
Agi pag usa ka sapa.
Grabe bugata man ini. Ay mo nang igsoon.
Gagaw na napag ko sila.
Nagakot pod.
Hmm.
Kadali ha. Saging po na.
Hmm.
Taon pod ay.
Paul kay 5 usa kilo.
Ah, 5 isa ka kilo.
Mm.
Pila ka kilometro ninyo ni gibaklay?
Mga 4 kilometro na ayo nga giana mo.
4 ka Taon ay. Mga pila ka ni ka kilo gay. Mga pila mabayad na nimo?
Abot na
Silong sa diri dapit bi kay init kayo.
200, sir, eh.
Ha?
200.
Mga 200 ang mabayad na.
40 ni, abot ni 40, sir.
Kung maabot nag 40, 200 mabayad.
Mm.
Unsa trabaho sa imong mama gani?
Trabaho sa ko mama kay kanang manghinlo sa mga room sa kuan.
Ah, mag-janitor kibali.
Mm.
Papa nimo?
Okay papa, sir, eh.
Wala na kay papa?
Mm.
Ah, nagbuwag sila sa imong mama?
Mm. Gibiyaan ko sa papa na, sir.
Gibiyaan mo?
Mm.
Pila mo kabuk igsoon pod?
Ako ra sa sir, eh. Daghan ra ako igagaw, sir.
Ah, ikaw ra isa.
Mm. Daghan ra igagaw na ha, mga po mi sa balay.
Ah, sa inyong balay day daghan mo nagtipok.
Mm.
Imong pero imong mama dito muli.
Kuan na nasa Bohol karon, sir, trabaho, sir. Pangkuha og bugas pod padala.
Ay, wala day imong mama diri day.
Mm.
Unsa ni nasakop diri gani?
Kuan ni sangay.
Kibali ikaw nakipuyo ra day kapag ka sa imong igagaw balay.
Oh. Tungod sa kadaghanon namo, sir, ay kanang makuan po mi, sir, eh, mawad-an mig bugas. Kani pang bugas may namo, sir.
Wad-an mo. Alin na napalit niyo bugas?
Palit ng bugas, sir. Di ka tigumon. Palit may cellphone. Tigumon namo.
Ah, palit kag cellphone.
Mm.
Nayud to na mo.
Wa may namahaw, sir. Wa pa mi na ako, wa ko namahaw niya, wa pa ko nindudto.
Wa pa mo. Ano man?
Kaya ako nagiuna, sir, eh. Para na may makaon.
Kani siya uban mo sa isa ka balay kana imong igagaw.
Oh, sir.
Iyang mama unsay trabaho pod?
Magkuha na, sir, inani gapon. Hakot. Usahay mag-inadlaw pod sa uban na uma. Kuan 200 ang adlaw. Layo pod uma namo kay.
Ha?
Layo kayo. Uma.
Pila imong edad gani?
14 ko, sir.
Ah, 14 ka. Taasan nimo no?
Hmm.
Kano sa alas ni uli imong mama pod?
Pag kuan to, sir, eh, pag Pag Mayo to.
Kada Katong Mayo.
Last ni uli.
Wa pa kay gamit sa eskwelahan.
Wala pa, sir. Kuan pa daan pa to na notebook, sir. Kani pud ako mga igagaw, sir, kay ibalik-balik ra nilang notebook nila. Kuan na lang kanang ang tigumon kay wa puy kapalit.
Nalabyan man kanako ang akong katambag sa inyo kanang kanunay lang magampo sa Ginoo ba.
Sir.
Wa ko nagdahom nga masugat mo nako diri ha. Pero sa klaro istorya padung ko bukid nun. Sige, salamat sa Ginoo ha.
Mao ra ning blessing gihatag sa Ginoo, sir. Salamat sa guys, sir.
Away problema ha.
Oh, sir.
God bless kayo dako.
Salamat sa guys, sir.
Sa ko siya.
Oh, sir.
Ikaw ate oh. Oh, ko kabalo sila mo. Salamat ha. Nagalsa bugat mo nang iyang dala no.
Mm. 10 kilos na po niya, sir.
Taon. Ha?
Bugat para niya. Kay gamay man siya. Wa man na sir.
Nya layo kayo, upat mo ka kilometro baklay.
Mm.
Kani mo grabe ka bugat nimo no, bisag ako na kurog ko na bisag dako kog lawas.
Napa naa pa, sir eh. Mas bugatan na, sir.
Napay bugat na na.
Dako oh, inani ka dako ning bukag, sir, ani ka dako.
Kaya nakipuyo ra kasi mo igagaw no.
Mm.
Daghan day mo diha nagpuyo.
Daghan, sir eh.
Oh, lagi sige ra. Sige, tabangan ka na kog alsada na ha.
Mm, sir.
Sige.
Di ako ra, sir.
Ha?
Ako ra.
Sige, Jeff, Jeff. Tabangi si kani siya kanang pag-ana.
Mm.
Kana mag-abot sa panahon magkita ra tag balik ha.
Kita ra ta hinumduman sad ka na, sir.
Taguoy ng Ha?
Hinumduman sad ka na, sir.
Way problema.
<laughs>
Salamat sa Ginoo ra jud.
Salamat. Eh.
Salamat po da.
Lala.
Kay itong bugata na na uy.
Lala. Salamat.
Sus mga 40.
Salamat kayo, sir.
Salamat po da.
Oo.